Hala, mga kabukid, yan na po yung ulan ng bagyo. Medyo malakas din po yung ulan. Magandang umaga mga kabukid. Ayan, ah, ito po mag-aalmusal kami. Bali yung ulan niya po dito, pabugso-bugso po pati yung hangin niya. Ayan, pero makulimlim na po siya. Kain lang po kami ng almusal. Oh, kuya, oh. Kain na. Ito po ang aming almusal ngayon mga kabukid, pritong bangus. Sasawsaw na lang namin sa ketchup. At mamaya magluluto tayo ng gulay. Mangunguha ako ng labong. Sasahugan natin ng pritong ganito, bangus. Hindi naman po siguro mga kabukid kalakasan yung bagyo kasi kung sobrang lakas po siya, aalis kami dito sa bukid. Pupunta kami doon sa bahay sa baba.
Nasa? Baggaw yun. Pag sa kwa. Galing sa dagat, tapos eh, pag naglandfall, baggaw.
Kaya nga, pero, pero dumaan din siya ng ano.
Eh, pencil house na nga noon to eh.
Oo nga. <laughs>
Pencil house. Pencil house kasi yung ano, yung
Almusal tayo mga kabukid.
Shoo, shoo, shoo!
Ito na po yung bangus na binili namin kagabi.
Shoo, shoo.
Ito mga kabukid, mag-harvest po ako ng bunga ng kalabasa namin para may pandagdag ulam tayo ngayong panahon ng bagyo. At tatanggalin ko na rin po siya kasi papalitan ko na siya ng panibago ulit na tanim. Ayan. Wala na. Na. Ah, ito lahat mga kabukid yung naani ko na kalabasa. Ah, so bali libre na naman ang pangulam namin dito sa ngayong panahon ng pagbagyo.